Magandang umaga mga idol. Lalaot na naman kami ngayon. Ilang araw din kami hindi nakalaot. Sa sobrang laki ng mga alon. Kasi nagbagyong habagat. Tsaka sobrang high tide pa, lalo na ngayon. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol, lumampas na naman sa ano, pangpang.
Kay kakaon no sa iyang kuan baso.
Meron pang namimingwit mga idol. Papunta pa kami sa fishing place namin. Kaso anong oras na? ten, ten A M na siguro. Yung iba papauwi na ngayon. Sobrang high tide ngayon mga idol. Pero okay na rin itong high tide kaysa yung malalaking alon. Hindi talaga kami makalaot pag malalaking alon mga idol. Abang-abang na lang kayo mamaya sa bagong upload mga idol. Mamaya ulit. Oh. Mga idol, unang aryada namin.
Ito pong unang aryada namin mga idol. Tingnan natin kung meron bang na lambat. Sana meron para makabawi sa ilang araw na hindi naka ano. Meron na isa. Yun. Sol ka. Lisod kay kuan, basta hangin pabali-bali. Hmm? Yan na naman. Bira choy. Ayan ang mga idol. Medyo marami-rami na rin.
Ay mga idol, sobrang lakas ng hangin oh. Nag-ano yung ating ano, hirap. Mamaya na ulit mga idol. Ah, hindi pa tapos mga idol. Medyo <clears throat> nakakarami din ng ano, black sa nigger fish. Ayan mga idol oh.
Ito na, ito na. Uy.
Black sa nigger fish mga idol. Titams mga idol. Yan. Kaso medyo konti lang yung matang baka. Pero okay na rin to kaysa walang isda.
Ay,
Malakas kasi yung agos at saka nag-high tides na rin.
Pagbag ko pang kuan.
Sobrang high tides, nandito na kami sa malapit sa pangpang pero sobrang lalim pa rin.
Ha? Gawas ni uban gikan oh.
Ha?
Gawas.
Ano pa nasa gawas lagi? Mo pa ipagpanasmag?
Chuy, bere cuy.
Balik.
Wala man na. Gibira na papa nimo.
Ini lang. Oh.
Ano?
Ha?
Ang bibi, ako na.
Ano ko na? <laughs>
Yang, paspasin na yang. Cuy, berahan ang umon cuy.
Mami ako. Padayon kay kay videohan kang sa to.
Yan mga idol. Ito lahat yung huli namin sa dalawang area mga idol.
Hindi pa di.
Medyo kaunti lang. Yung iba kinain na ng dragon. <laughs>
Pambinat pa.
Mga, mga idol, medyo nasa ano lang, apat na kilo.
Pambi. Kana biya ako ah. Ah.
Yung ano namin, yung aming lalagyan, wala pang laman. Yan. Yun pa lang ang lalagay. Mamaya ulit mga idol. Ayan mga idol, no. Papauwi na tayo mga idol.
Ayun pa yung ibang kasama namin, oh. Nandun sa may ano, may pangpang. Maria pa sila kasi katulad lang din namin, konti lang yung huli. Pero kami, uwi na kami kasi alas singko na. five P M na po mga idol. Konti lang yung ano namin, oh. Ayan mga idol. Hindi ma hindi nakaabot ng ano. Lumampas lang ng kalahati.
Ayaw na, katong isa ba oh?
At saka ice pa yung iba.
Dili na.
<coughs>
Your Your Negosyo.
Yan mga idol.
Tubig. Pangga oh.
Ang ganda pa naman ng sunset mga idol, oh.
Aray mangga pa.
Maganda ang mga sunset mga idol. Pag alas singko na. Buti na lang hindi bumagyong bagyong habagat ngayon. Kanina mga idol, yung ano dyan sa pangpang yan, wala yan kanina sa sobrang high tide. Kita nyo naman yung binawas ng ano, dagat. Hindi pa yan yung ano talaga. Hindi pa yan yung low tide. Pa ano pa lang, pababa pa lang yung ano, dagat. Yan, kanina hindi yan nakikita yung ano. Yan, yan. Hindi pa yan nakikita mga idol yan. Oh. At yung malaki na yon, konti lang yung nakikita doon kanina umaga. Sa sobrang high tide mga idol. Kaso ang low tide is nana, nasa alas tres na mga idol eh. Kaya konti lang talaga yung ano namin ngayon, huli. Baka bukas makalaot ulit kami. Abang-abang na lang po kayo sa aking mga video mga idol. Mamaya na ulit mga idol. Pag nasa ano na, nasa timbangan.
Oh, may dyan dyan na dayon ba?
Dagko.
Dos size.
Dos size.
Dos kwatro, limpyo oh. Tanawa.
Ayan mga idol, yan lang po yung naibenta lahat mga idol. Dalawang kilo sa mga malalaki. Ang bilihan nila is one thirty lang. Mga malalaki yan. At saka dito sa maliliit naman, medyo malaki ng konti, one twenty ang bilihan nila kapalitan. Tapos limang kilo yan mga idol.
Tatamo rin sa balay sila, magpangay sa bukid ha.
At tapos yung gagmay, yung maliliit, seventy.
Ha. Mga mga gamay.
Bali may isang kilo at kalahati.
Utang.
Bali one thousand twenty lahat yung
Ngayon,
naibenta mga idol.
loob kuno. Oh, loob ba kanang ilang gamit. Trapo.
At yan mga idol, yung sunset. Bumababa na yung araw. Yan. Abang-abang na lang kayo sa bagong upload mga idol. Salamat.